Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, ang ibibigay ko na salita sa inyo ay itong salitang ng na gamit na gamit. At maaari po natin ito itumbas sa apat na salita sa English. Unang-una ay ito pong preposition of. Okay? Na itong preposition of po natin, dapat ang ideyang ibinibigay niya ay patungkol sa relasyon. Okay? Para may translate po natin itong of bilang ng. Halimbawa, she is girlfriend of my cousin. Siya ay kasintahang babae ng aking pinsan. Okay, so nagamit natin yung of bilang ng para masabi na yung babae ay may relasyon sa aking pinsan. Okay? Tapos, maaari rin po natin gamitin ang ng bilang of kapag ang pag-uusapan naman ay pagmamay-ari. Halimbawa po, the house of my friend. Ang bahay ng aking kaibigan. So, sa pamagitan ng ng, nasabi po natin na yung aking kaibigan ay nagmamay-ari ng bahay. Okay po? Okay, dito naman tayo sa letter C. Tumutulong din po ang ng para masabi natin ang parte ng isang bagay o parte ng katawan. Gamit po ang preposition of. Halimbawa, the button of the keyboard. Ang button o ang pindutan ng keyboard. So, yung of po dito ay ng. Na sinasabi po natin na yung pindutan ay parte ng keyboard. Okay? Okay, ngayon naman po, yung ng po ay pwede rin po natin ipantumbas sa salitang an na isang article po. Okay? Na sa Tagalog, pwede po natin gamitin ang ng isang o ng lang. Okay, halimbawa po, I bought an apple. Okay? Bumili ako ng mansanas. Okay? Bali po, itong an ay ginagamit po kung yung isusunod nyo na salita ay ang unang letrang naririnig nyo ay mula sa tunog na A, E, I, O, U. Kung mapapansin nyo, apple, apple. So, ang unang letra ng narinig nyo sa apple ay itong A.
Diba? So, pasok po yan. So, yan po yung ibig ko sabihin sa pasok, yan yung senyales na maaari po natin gamitin yung article na an. Kasi yung salita pong sumunod sa kanya, yung unang letra ay tunog A, kasama dito sa tunog A, E, I, O, U o sa tunog ng vowel. Okay? At saka po, ang an po ay ginagamit para makapagturo ka ng hindi partikular. Pag sinabi kong makapagturo ka ng hindi partikular ay, kunyari po, ako po, sinabi ko, ako ay bumili ng mansanas. Alam mo na mansanas ang binili ko, pero hindi mo tukoy ng eksakto kung aling mansanas ang binili ko. So, yun ang ibig sabihin ng pagtuturo ng hindi partikular. At pag ganun po yung pagtuturo nyo, ang maaari nyong gamitin na article ay itong an at saka A o A. Okay? Ito naman pong A o A ay ginagamit naman po kung yung tunog po noong salita na isinunod nyo po sa A o A ay hindi po kasama sa A, E, I, O, U. Kung mapapansin nyo dito sa ating halimbawa, I bought a book. Kung mapapansin nyo, yung salitang book, ang unang letrang naririnig nyo sa book ay letter B. Diba? So, ibig sabihin, hindi siya kasama sa tunog A, E, I, O, U. At dahil sa hindi siya kasama dito sa tunog vowel, A o A po ang inyong gagamitin. O A. Okay? Yun po ang ibig ko sabihin na pag tinagalog nyo po itong A o A, ay ganun din po ng isang o nang. Kayo na pong bahala. Okay? Basta tatandaan nyo, ang bilang po nitong an at saka A o A ay isa lang po ang bilang niyan. Okay? So, pwede nyo ipangtumbas itong N at saka A sa nang. Okay po? Okay, dito na po tayo sa ikaapat na salita na katumbas po ng nang sa Ingles. At ito pong some. Ang ibig sabihin po naman ng some sa Tagalog ay may ilang o nang ilang o kaya nang lang. Okay? Na ang ibinibigay na ideya po ng some ay walang eksaktong bilang. Pag sinabing walang eksaktong bilang, hindi po tayo nagamit ng numero. Hindi tayo nagamit ng salitang 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Yun po ang ibig kong sabihin. Tapos kung mapapansin nyo, nakalagay dito limitado. Ibig sabihin ng limitado, wala kang sinabing eksaktong bilang, pero mapapansin nyo na yung bilang noong mga bagay ay limitado lang.
Okay po? Halimbawa po, can you give me some apples? Pwede mo ba ako bigyan ng ilang mga mansanas? Pag binigyan ka noong tao at sinabi mo nga some lang o ng ilang lang, konti lang ang ibibigay sa'yo. Yun po ang ibinibigay na ideya ng some. Okay? O kaya, can you give me some money? Pwede mo ba ako bigyan ng pera? Ang ibibigay sa'yo na pera ay limitado lang ang bilang. Okay? So, yan po ang gamit ng nang. Okay po? Maraming salamat po.